Ilang araw, andito tayo sa May Kulaman River at kanina habang pababa ako dito, may napansin ako na kakaibang um, bulaklak or kakaibang puno na maraming bulaklak. So kung hindi ako nagkakamali, ito yung tinatawag na malabulak. Oh, so, so yan yung puno niya. Yan, punong-puno yan ng um, bulaklak. Tapos ang daming uh, mga ibon ang um, pumupunta. Ayan, dumadapo. So sa baba naman, napakaraming ano, ito nang, nangahulog ng mga bulaklak niya. Oo. Tapos um, hindi ko alam kung ano yung um, ano yung <laughs> forma ng seedlings nito. Kasi gusto ko na kukuha tayo ng um, itatanim din natin. Hindi ko alam kung ito ba yun. Try na lang din natin kukuha ng ilan. Sana sa susunod na mga buwan ay makapag um, collect din tayo ng mga seeds dito kung meron. Ayan, so puntahan natin yung um, pinakapuno mismo. Ayan, ang saya, ang dami talaga. O, nakakalat lang yung mga bulaklak. Tapos um, tingin ko napakatagal na, hindi ito parang ini-introduce lang. Tingin ko native tree ito dito dahil um, base sa katawan niya, napakalaki na ng katawan niya, parang kasya mga um, fifteen ka tao maghawak-hawak kamay, tsaka malilibot yung buong katawan. Oh, yan. So ito yung pinaka puno niya mismo. Yan. Tapos yung buong ano niya, katawan yan, kung makikita ninyo, ayan. Kakaiba talaga yung kulay ng kanyang um, mga sanga-sanga niya. Ang dami pa rin mga, ang daming mga ano, ibon. Ayan. Kaya lang nagtataka ako kung ano yung kulay, yung forma ng uh, dahon nito. Yan, so tingin ko mga nasa ano na to, mga sixty to eighty years old. Base lang sa sa puno niya. Ayan. Oh, papalibot. Abi, sobrang ang ganda talaga ng puno na ito.
Mga ano nga, mga uh, twenty katao yung kakasya maghawak-hawak kamay dito pa ikot. Galing. Tingin ko isa to sa mga puno na hindi na um, hindi naputol o hindi pinutol ng mga tao. Saya naman ito. Ang daming ibon, no? Kakaibang puno. Ngayon lang ako makakita ng ganitong puno na sobra ang laki. Tapos napakakulay ng kanyang um, mga sanga. Tapos dito nakakalat talaga yung literal na nakakalat yung mga um, bulaklak niya. Ayan. Oh. So, yun lang. Maraming salamat. At hahanap pa ako ng mga um, seedlings dito.